Mine, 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 mine. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish our hearts could come together as one. Shawty is a itty bitty miny mo lover.
Mga bara mo na kulang, natawa ako, pare paano mo nakuha humawak ng mic kung parang tanga lang. Amo ka mo pala yan, chong, parang paalang. Mga liriko sinulat, binasa pahalang, at ikay napailing. Unang bara ko palang, ang akala mo palang, tira mo na matigas. Malambot pala kasi, maliit pa sa bigas.
Lagi naman kitang nakakasama. Ewan ko kung bakit ba wala akong nagagawa, kahit na napakadali mong kausapin.
Lubad ka na.
Anong problema mo, Mark?
Wala akong problema, pare.
Sigurado ka ba, pare?
Wala naman. Oo, sigurado ako.
Pare, ayoko nakikita kang malungkot.
Hindi naman ako malungkot. Eh no, tatawa ako para sa'yo.
Pare, gusto mo bang sumama sa akin? Gimmick tayo. Sakto, nakapang-gimmick ka. Ay na mga gusto kong attire.
Saan ba tayo?
Rapsang rapsa ka, pare. Pakis nga.
Wow, pare, ang sarap. Saan ba tayo gigimik?
Ah, teka lang. Let me think. Punta tayo doon sa may bandang grotto. Doon, pare, kay Mama Mary. Sa may bandang halahalaman. Tara, pare. Punta na tayo doon.
Sige, pare.
Anong gagawin natin dito?
Kaya well,
Anong gagawin? O pare, ipapakita ko sa'yo. Ito nga pala yung halaman na tinanim ko nung naghiwalay kami ni Jandy. Tingnan mo, malago na. Marami ng bulaklak, pare. Okay ba siya?
ano ba yan, pare? Ang pangit. Parang tinapon. Tinapon lang. Walang kwenta.
Pare naman, hindi ko naman kaya bro, napapaluhod ako sa'yo. Pare, bakit mo ako nilait ng ganito? Matalik kitang kaibigan, pare. Hindi ko akalain gagawin mo sa akin ito.
Wala akong pakialam sa'yo. Hindi kita kita, hindi kita ka ano-ano. Umalis ka na dito.
Sige, pare. Kung yun ang gusto mo, lalayo na ako. Pero teka lang, pare. Gusto ko lang malaman mo. Ikaw ang mahal ko at hindi si Jandy. Kaya ako siya hiniwalayan dahil gustong gusto kitang pakasalan kahit na ayaw ng mga magulang natin sa isa't isa.
Ganun ba?
Oo, pare. Magtana na tayo.
Saan naman tayo pupunta?
Pare, may alam akong motel. Mura na nandun. two fifty. Kasama na pagkain, pare. Ano, game ka?
Sige.
Tara.